Magandang araw ng Huwebes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Sa Western Visayas naman dumalaw si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. bilang pagpapatuloy ng pagbibigay ng gobyerno ng tulong sa mga magsasaka at mangingisdang apektado ng krisis na dulot ng El Niño. Dumating si Pangulong Marcos sa San Jose de Buenavista, Antique ngayong hapon para pangunahan ang pagbibigay ng ayuda sa mga naapektuhan ng matinding tagtuyot sa lalawigan ng Antique, Iloilo, Guimaras, Capiz at Aklan. Bawat benepisyaryo ay nakatanggap ng 10,000 piso mula sa Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families. Namahagi rin ng Pangulo ng mga gamit pangsaka at makinarya. Nakatanggap naman ng tig 50 milyong piso ang mga pamahalaang panlalawigan ng Antique, Iloilo, Capiz at Aklan, habang mahigit 28 million pesos ang ibinigay sa Guimaras. Namahagi din ang Department of Social Welfare and Development ng ayudang tig 10,000 piso sa mga piling benepisyaryo habang namigay ng tig 5 kilong bigas ang opisina ni House Speaker Martin Romualdez. Sunod na pinuntahan ni Pangulong Marcos ang University of Negros Occidental Recoletos sa Bacolod City kung saan pinangunahan niya ang pamamahagi ng tulong sa mga apektado ng El Niño. Maliban sa ayudang tig 10,000 piso sa mga piling benepisyaryo, binigyan ng 10 milyong pisong tulong pinansyal ang pamahalaang lungsod ng Bacolod. 50 milyong piso naman ang ibinigay sa pamahalaang panlalawigan ng Negros Occidental. Higit pa sa pagsasampa ng diplomatic protest ang kailangang gawin ng Pilipinas laban sa China kasunod ng marahas na panggigipit nito sa Ayungin Shoal, ayon mismo kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa isang panayam, sinabi ni Marcos na malinaw ang posisyon ng gobyerno sa inihaing protesta nito ukol sa sadya at iligal na aksyon ng mga puwersa ng China. Iginiit ng Pangulo na pagkatapos ng mahigit 100 beses na paghahain ng diplomatic protest sa China, mas mabigat na aksyon ang kailangang gawin ng gobyerno. Tiniyak nitong ipatatawag ang ambassador ng China para bigyang diin ang pagkondena ng Pilipinas sa nangyari. Nitong Hunyo 17, hinarang at binangga ng Chinese Coast Guard ang isang sasakyan ng Pilipinas na nagsasagawa ng resupply mission para sa BRP Sierra Madre. Gayunpaman, nilinaw ng Pangulo na hindi itinuturing na armadong pag-atake ang ginawa ng China dahil wala namang baril na ginamit dito. Muli namang pinagtibay ng Estados Unidos ang pagsuporta nito sa posisyon ng Pilipinas na protektahan ang soberanya at karapatan nito sa West Philippine Sea. Sa isang tawag sa telepono kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., sinabi ni US Defense Secretary Lloyd Austin III na patuloy ang Ironclad commitment ng Estados Unidos sa pagsuporta nito sa Pilipinas. Pinag-usapan din ng dalawang opisyal ang pagpapanatili sa bukas, malaya at responsableng paglalayag ng lahat ng bansa ayon sa pandaigdigang batas. Nauna nang kinondena ng US ang ilegal na aksyon ng China sa West Philippine Sea. Inaasahang makalilikha ang gobyerno ng nasa 3 milyong bagong trabaho pagdating ng taong 2028 sa pamamagitan ng Roadmap na Trabaho para sa Bayan o TPB. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., ipatutupad ang TPB batay sa Philippine Development Plan at iba pang estratehiyang pangkaunlaran ng inilatag ng administrasyon. Aniya, hangad ng administrasyon na magbukas ng matataas na uri ng trabaho kung saan mapangangalagaan ang kapakanan, seguridad at lakas ng lahat ng uri ng manggagawa. Ngayong araw ay naging panauhing pandangal si Pangulong Marcos sa 2024 National Employment Summit na ginanap sa Manila Hotel. Sinabi ng Pangulo na makatutulong ang summit na pagbuklurin ang iba't ibang sektor para matugunan ang pangangailangan ng mga labor market hanggang sa international level. Kaabang-abang anya ang mga oportunidad at bagong trabaho na naghihintay para sa mga Pilipino. Paalala naman ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma, kailangang tutukan ng gobyerno ang paglikha ng mga trabahong maayos, sapat ang kita, mataas ang kalidad at rumerespeto sa karapatan ng lahat. Nasa halos 10,000 metriko tonelada ng bigas ang inisyal na stock na inihahanda ng National Food Authority o NFA para sa pag-arangkada ng programang Bigas 29. Ayon kay NFA Administrator Larry Lacson, posible pang madagdagan ang stock na ito habang tuloy-tuloy ang pag-iimbak ng ahensya. Pagtitiyak ng ahensya, makakaasa ang mga mamimili ng maayos ang kalidad ng ibebenta nilang murang bigas, lalo na't regular nila itong sinusuri. Layunin ng programang Bigas 29 na makapagbenta ng bigas sa halagang 29 pesos kada kilo sa mga piling Kadiwa store. Nakatakda itong isagawa simula sa unang bahagi ng Hulyo. Pinag-aaralan na ng Department of Agriculture ang planong mag-angkat ng tinatayang 200,000 metriko tonelada ng refined sugar o puting asukal sa darating na Setyembre. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., layunin ng planong ito na punan ang pangangailangan para sa asukal sa merkado bago ang milling season ng tubo sa Oktubre. Mapipigilan anya nito ang inaasahang pagtaas ng presyo nito na kasabay ng pagbaba ng stock ng asukal. Isa sa pinal ng DA ang pagbili ng asukal sa ikalawang linggo o bago kumonti ang supply ng asukal bandang Agosto. Suportado naman ng mga sugar producer ang hakbang na ito. Ayon kay Sugar Producers Federation President Manuel Lamata, posibleng madelay ang panahon ng anihan ngayong taon dahil sa epekto ng El Nino. Naunang tiniyak ng Sugar Regulatory Administration na babantayan nito ang supply ng asukal sa bansa.
Ito anyay para maiwasan ang kakulangan sa stock at ang pagtaas ng presyo na nangyari noong Agosto 2022 kung saan umabot sa 120 pesos kada kilo ang presyo ng asukal. Sa ngayon, nasa 74 hanggang 92 pesos ang presyo kada kilo ng refined sugar sa Metro Manila. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Bench Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.